Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam at sa lahat ng mga sumusubaybay sa videong ito, batid nyo ba na may mga araw sa mundong ito na sampung araw na ito ay kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kung mayroon sinasabi na sampung gabi na kalugod-lugod sa Allah sa isang taon na ito ay matatagpuan sa sampung araw ng Ramadan, mayroon din naman pong sampung araw na matatagpuan sa Dhul-Hijjah. Itong Dhul-Hijjah kung saan ngayon ay napapanahon na, ilang linggo na lang ay magsisimula na po. Ito ang paglalakbay ng mga kamusliman patungo sa Makkah bilang pagtugon sa panawagan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sangkatauhan. Ang Allah ay nagwika sa Quran, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرِ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Ipanawagan mo, sabi ng Allah, o Ibrahim, sa sangkatauhan ang paglalakbay sa Hajj dahil darating sila na sila ay darating sa kanya-kanilang mga paglalakbay na may mga uri-uring sasakyan, may panghimpapawid at mayroon din ito sila ay naglalakad at mayroon din naman isang uri ng mga sasakyan na pang, pangtito lang sa uh, kalupaan. At sila ay manggagaling sa iba't ibang lupalop ng mundo. Ito po sa kapanahunan na ipinanawagan ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Ibrahim, ito po ngayon ay ating natutunghayan at nasasaksihan ang mga kaganapan na pangyayari sa pag-hajj ng mga kamusliman. Pero batid nyo ba itong Dhul-Hajj o sampung araw ng Dhul-Hijjah? Ayon sa hadith ng Bukhari na kung saan ang, sab, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, Ma min ayyamin ahabbul amalu salih fiha min hadhihi al-ayyam, yani ashrul al-ashrul uh, awail fi Dhul-Hijjah. Ang ibig sabihin nito ay sampung araw na kung saan kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala, maski pa rin ang pakikipagjihad sa larangan ng Allah. Maliban na lamang, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa isang tao, illa rajulun kharaja min baytihi wa uh, lamma kharaja fi baytihi wa lam yarji bi shay'in bimalihi wa nafsihi wa lam yarji bi shay'in bidhalik. Ibig sabihin ng hadith na ito na kung saan si Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi niya, maliban na lamang sa isang lalaki na lumabas siya sa kanyang bahay na ang kanyang kayamanan, ang kanyang sarili ay napaslang wala ng lahat. Ibig sabihin, ganito po kahalaga at katumbas ng laki ng pagha ang mga gawain. Dahil dito sa mga sampung araw na ito, dito sinasabi nila na maraming mga ummahatul ibadat. Ibig sabihin, ang mga kadakil-dakilang mga pagsamba sa Allah. Nandito po yung mga pag-aayuno. Pag-aayuno kung saan matatagpuan din natin dito yung sa Pag-aayuno sa uh, sampung araw ng Dhul-Hijjah, o ito ang sinasabi natin na Yawmul Arafah, sa ipang ikasyam ng araw ng Arafah, na kung saan ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya, Asiyamu yawmu Arafah ahtasibu alallahi an yukaffira sanata allati ma qablaha wa sanata allati ma ba'daha. Ang ibig sabihin ng hadith na ito, hinihiling ko sa Allah na ang pag-aayuno sa araw na ito ay ang nakalipas na isang taon o ang parating na isang taon ay patatawarin tayo ng Allah sa ating mga kasalanan. Napakahalaga po ang Dhul-Hijjah, kaya kinakailangan sa ating mga Muslim, kailangan magpursige at tayo ay gumawa ng mga kabutihan dahil nandirito lahat yung pag-aayuno, nandito yung talbiya, nandito yung dhikr, at nandito yung mga uh, pag-hajj, pagtatawaf, at yung pagsasai at pag-aalay natin sa Dhul-Hijjah. Tinanong si Propeta sallallahu alaihi wasallam kung anong pinakamagandang gawain na sinasabi dito, ang pagsabi ng La ilaha illallah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Ang dapat nating laging sabihin, walang Diyos maliban sa Allah, siya lamang ang dakila at nag-iisa. Mga kapatid, sa mga sampung araw na ito na parating sa Dhul-Hijjah, kailangan po natin pagpursigihin dahil ayon din sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na kung saan katumbas ito ng pag-aayuno sa sampung araw na ito, pwede po tayong mag-ayuno na sunod-sunod, na ang katumbas nito ay para tayong nag-ayuno ng isang taon. Ganun din ang pagqiyamul layl, para tayong nagqiyamul layl sa bawat sa Laylatul Qadr. Ganito po kahalaga ang paggawa ng kabutihan sa pangsampung araw ng Dhul-Hijjah. Sana po napulutan natin ng aral ang mga sandaling ito. Patawarin tayo ng Allah sa ating mga kasalanan. Hanggang sa muli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.